Ito yung ticket namin, guys!
Ang ganda, no? Tas yan yung view namin, guys. Ang ganda! Di na kailangan ng timelapse. Yung ulap ng sarili nagta-timelapse. 3,275 meters above sea level. This is our hotel, the Shepherd B&B. And this is our view. Yan, pwede ka mag-relax dito, maupo for the view.
自己煮啊。
Yes.
Hi guys.
Naman, yung meron niya. 1, 2.
Hi vlog, it's me your guys.
O, yan na naman siya.
Ganun.
Naglalaro ng ganda-gandahan.
Wait lang ka.
Hi guys, it's me our vloggers. Ang mag-baby at ang mag-darling.
Eh!
Hey!
So ngayon, maglalaro po tayo ng ganda-gandahan dahil day off. So, kailangan nating sulitin yon.
Yeah, you're right. <laughs>
Kahit pagod, buti makakatulog pa tayo bukas.
Of course.
Taba ko na, guys. Kasi masarap din mga pagkain dito sa Taiwan.
Mga penta. Sana all. 6 months na ako dito guys. Wala pa din akong nahanap na Checo. Checo. Hi guys.
Panay kakain, guys.
Hi.
<laughs> Nagata yung intro mo.
Agar kita na nagpuder tama na laing.
La? Ba, di ba gusto mong pumuti? Yan na yung solusyon. Kailangan mo lang i-ano yung brightness niya. Para ka nang kukunin niya, oo. Wow, ang puti. Ano pang sabon niyo?
Ano lang, tubig lang sa Taiwan.
Oh! <laughs> Pili!
Pumuti!
Nandito kami sa Shepherd B&B dito sa Qingjing Farm. Meet my sister and her friend. So, our activity for today, pupunta kami ng Qingjing Farm. Yes, bye!
Wow.
Is the angel has flown away from me. Hi guys! So, dito kami sa Qingjing Farm. Bibili na ako ng ticket. Ugaren. Shishani.
Ticket, ito yung ticket namin, guys.
Yes.
See you. You want to?
Ticket.
Yeah.
Pasok na kami ng Qingjing Farm. Hello guys! Welcome to Grace Diaries! Nandito kami ngayon sa Qingjing Farm. Another day of gala, guys. And today is so special kasi kasama ko na yung kapatid kong gagala. So pagpasok mo guys, pagpasok mo doon sa may entrance, is tataktakan ka na nila. Si Sheni! Siyempre, pipicturan yan. Yes, let's explore the area. Ayan na yung mga tupa. Ang ganda, no? Tas yan yung view namin, guys. Nakakatuwa naman kung ganun. May castle-castle sila dito, tas yung kabundukan, tas yung tupa. Yun yung Swiss Garden. Guys, dyan, no, meron nagkakaroon sila ng show dyan sa baba. Diba? Ang ganda. Oh. <laughs> Pinutok na.
Yan na, naglabasa na sila.
Ay, naglabasan na yung mga tupa, oh. Ayan na, oh. Chloe, nandito na kami sa New Zealand.
Chloe! Yes!
Andito na si Tita Joy Ganda, oh.
Asan ka na, Chloe? Tamo, oh. Meron kaming ano dito.
May tupa kami dito, Chloe, oh.
May tupa.
Nag-enjoy kayo?
Yes! Ang ganda ng view. Lalo na yung naka-black dun, oh.
Guys, dito yung ano, dito yung bilihan ng mga pagkain. That's the street food of, ano, sausage.
Ay, tofu. Sashimi.
Hi! Susuwagin kaya ako nito? Hindi, nilayuan niya ako. Ang ganda naman, para siyang black, tas naka-coat siya ng ano, no? Yan. And this one. Ang ganda niya, oh, 'di ba? Ang ano, ang romantic tignan. <laughs> 1, 2, okay. Guys, naikalat na ni Raisa yung ano, yung pambansang post niya. Parehas kami hindi ako marunong nun eh. Ano ba yon? Kay Spider-Man o kay Batman. Alam mo, kinakabahan ako dito.
Kaya nga.
Nakakabisi.
Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit
<laughs> Ah, ito, goat milk, milk as ano sa'yo?
Ano sa'yo? Ano yung blue?
Parang ito yung milk.
Ah? <laughs> Dapat nag-cheers tayo. Wala na, nakagatan mo na. Guys, when you want to eat ice cream, come here. Look at the view. Diba, pupunta kayo dito, kakain lang ng ice cream. Tapos ganyan yung view nyo. Aba.
Priceless.
And guys, I smell the horse.
Pupunta na tayo ngayon sa Huanshan. Okay guys, gagawa tayo ng DIY souvenir coin.
Ayun na guys.
Ay, tapos yan na yung 30 mo. Ah.
Ang aking mga labi, inaaliw ang sarili sa musika.
Guys, ang ganda!
Ang ganda! Nakakatakot naman, Kuya Brian. Huwag mong bilisan!
Nandito kami sa New Zealand ng Taiwan. <laughs> Huanshan National Forest Recreation Area. Tignan mo yung ulap, Joy, oh.
Sobrang kwan, lamig. Paano pa kaya pag ano, no?
Winter. Kaya nag-i-snow dito. Guys, tignan nyo! Ang ganda, diba? Tignan nyo yung ulap, oh. Ang bilis ng ulap, oh. Ang ganda, guys. Pero, ang lamig! So, guys, nandito na nga kami sa Huanshan. Ulit. Tignan nyo, guys, ang bilis ng ulap, oh.
Beautiful life, beautiful day.
Di na kailangan ng timelapse. Yung ulap ng sariling nagta-timelapse. Hi! 3,275 meters above sea level.
Ang lamig!
Uy! Ala, baby! Tignan mo! Tignan mo!